Dali, kantahin niya. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Magandang gabi po at ayun, kausap po ni Maylin yung mama niya at saka papa niya. At ito po naman si Ninita. Yan. Ito naman si Nea. Masayang masaya po si Maylin habang kinakausap niya yung kanyang pamilya. Ayan, busy-busy po si Maylin. Sino ba kausap mo?
Ma, Papa.
Mama, papa mo, nasaan? Hello po! Nasaan? Hindi naman si Papa yan ah.
Mangelo po.
Si Mangelo. Ayan, nakausap po ni Maylin. Ano ang sabi? Nasaan? Mama mo? Marunong ba magtagalog yan?
Apa, si tatay.
Hello po! Hello po! Tagalog, marunong sa papa mo?
Ah, pagatok ako ng Tagalog.
Naintindihan sinasabi ko? Hindi.
Ha?
Ha? Naintindihan sinasabi ko?
Opo.
Kamusta po kayo?
Og pangamusta?
Ano? Ano sabi, May? Oh, kamusta mo? Kamusta mo?
Kod.
Okay naman ka mo, ikaw dito, sabihin mo. Ay, sabihin mo sa papa mo at sa mama mo.
In Japan, kod. Oya.
Ano?
Kumusta ko? Oya, kumusta ko?
Ano sabi, May?
Apa?
<laughs> Mahirap, di ko maintindihan. Gusto ko sana makausap si papa mo kasi hindi ba siya nakapagsalita ng Tagalog?
Pa?
Ha?
Hindi ko po. Kumusta ko?
Bakit hindi mo alam? Bakit hindi mo alam? Okay po naman dito si Mylene. At ganun po rin si Nita. Huwag po ninyo silang alalahanin dito. Okay naman po sila.
Ha?
Ano sabi? Ano?
Kumusta ko?
Ano sabi?
Ha?
Anong sinasabi ni papa mo? Hindi sabihin mo, okay naman kayo dito. Naintindihan ba ako?
Wala na silang signal. Handa to sa highway.
Si mama mo.
Pwede man ko ganda to sa highway ka.
Waro. Apa? Oh iya. Pwede maganda, uy. Pwede maganda ni katsahing apa bisa kasilo. Pwede maganda ni kasilo tubod ba?
Ayan, siya yung nakakausap ni Maylin yung kanyang papa. Pero ako hindi ko sila naiintindihan.
Oh iya, tubod na lang mo. Tubod na lang mo gandon mo.
At least po, masaya sila na nagkukwentuhan.
Tubod na lang mo gandon. <laughs> Alis baby Paul ma. Hindi bato. Hindi si bato. Hi! Happy birthday, Baby Paul.
Sino may birthday? Happy birthday, baby Paul!
Bukas.
Bukas ba birthday?
Opo, 26.
Ano handa?
Kaya hindi ko alam. Wala.
Ilang taon na siya?
First.
Isang taon.
Opo.
O, dapat may handa.
Ay, ko ah! Saging. <laughs>
Ah, bukas may handa yan, siyempre ah. 1 year na pala yon.
Yeah. Apo.
Malayo.
Ah.
Malayo kasi doon sina Pugong Byahero ata ngayon yun sa inyo eh.
Pumunta daw si Madam kanina eh.
Ah, napunta si Madam. Ah, di malapit sila. Nandiyan siguro sila.
Baka nga.
Oo.
Ano na ka na si Mami Yola?
Kasi nakita ko
Ano na ka na si Mami Yola?
kasi dati, nakita ko yung dati dyan may video sa kanila.
Ano na ka na si Mami Yola?
Ah, nung pa, matagal na, nung nakaraan linggo pa.
Yeah. Ano na ka na kasi Mami Lola? Lola. <laughs> Na. Ano na ka na si Madam Yola? Badi. Badi, ano ka si Madam Yola?
Ayan, natama sa yung kausap yung, kasi birthday pala ni
Ano na ka si Madam Yola? Gana.
Paul ba? Paul ang pangalan nun? Birthday nung kapatid ni Mylene na si Paul.
Ano ka na si Madam Yola?
Inondo ganas Madam Yola.
Kaya mo na si <laughs> napunta na siguro yun dyan. Kasi ang alam ko, malayo sila ngayon eh.
Inondo agan na.
Ano ng Diyos.
Yan sa
Ayan si Ninita. Ayan na si Ninita. Net! Net! Ayan si Ninita. Ay si Nia. Ayan.
Pwede ba uday ka so kwakorot ko ba? 5 kilos na bugas.
Bugas? Ano yun?
Bigas.
O, ano?
Tapos balikat ko bihon. Pwede ba ko nagbalik ulit ko ba? 5 kilos na bugas tapos kuwakot bihon ba? Tapos kuwat kuwat tugod. Tinapa ba?
Ayan si Maylin, masayang kausap sa ang kanyang nanay, ang kanyang tatay, papa niya. Kasi daw birthday ni ano, ni John Paul bukas.
Eh.
Siyempre may handa yan.
To.
Bukas may handa yan. Ano, Net?
Wa. Mat blue. Ako, yet ba?
Batiin mo, Net. Batiin mo.
Batiin.
Happy birthday, Paul. Nasaan ba?
Anik bato.
Sino ba kausap mo? Papa mo?
Manjilo.
Ah, si Manjilo.
Ba, ninik bato.
At least po nakakausap niya yung kanyang pamilya. Si Ninita naman, nakausap na rin naman niya si Nanay Lorna. Diba?
Nik bato ba?
Kausap mo nung isang araw? Si Nanay Lorna?
Kuya.
Yan.
Wow.
O sige, at
Hi.
tuloy-tuloy ang pakipag-usap.
Hi. Hi. Hala. Hi. Happy birthday. Hi.
<laughs>
Happy birthday, Paul! Happy birthday! Dali, kantahan niyo. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hi, Paul! Happy birthday! Ay, ang gwapo! Ang pogi-pogi, may ngipin!
Nasaan? Ayun ba yan?
<laughs> Ayan, oo.
Pag-uwi ni Maylin, nalakad na ba Mayan?
Malakad na daw po.
Bakit nababag yung itsura ko?
Yeah.
Pagbalik, tatakbo na yan.
Yes, ma'am.
Ah.
Si Nanay Lorna, gusto din ng ano. Birthday din ni Nanay Lorna? Aba, hindi mo alam birthday ni Nanay Lorna.
Hindi Kasi nila alam kung kailan ang birthday.
Oh, nakakapag ng cellphone. Bye-bye.
Sige. Happy birthday po ulit. Yan, tuwan-tuwa si Mylene kasi birthday ni Paul, yung kapatid niyang bunso.
Bye-bye. Ah. Asala mama, magkuha ko yasam tas agkuha na yasam tas si Uy.
Mayroon ka na. Mayroon ka na nasa akin.
Ah, agpauyan na basag oninis daddy po, pauyan na basag uli.
O gusto mo isend. Isend sa bibi, sa ano. Pwede ba isend dyan? Nandoon sa school. Nakuha na ko pala. Si UE, mayroon ka na. Kinuha ng nanay.
O pauyan basag oninis daddy po, pauyan na inan, pauyan na kasi uy ba sa enrollment.
Sayang kasi nga yun. Mayroon ka ma-enrollment. Mayroon. Kuha daw.
Uy, pauyan na basag pauyan basag oninis ka pauyan ha.
Mayroon. Nasa akin na. Nasa akin.
Kaya nanay.
Wala. Oh, sige, at least nakausap mo na si... Ano, masaya ka ba? Usap mo si mama mo at si papa mo? Oo. Nabati mo na si Paul.
<laughs>
Ayan, ay si Mylene at least... ano, tapos na?
Wala na kaya.
Yan, masaya pong nakausap niya si ang mama niya.
Burning. Wala pa.
Masayang masaya po si Mylene habang kinakausap niya yung kanyang pamilya. Dahil birthday po ni Paul, yung pong... Paul ba pangalan nun? Nay? Kaya masaya namang nakausap ni Mylene. Kahit kaya nga po, kahit malayo siya sa pamilya niya, ay masaya naman po siya dito. Sabi ko nga sa kanya papa, huwag mag-alala, okay naman sila dito, pati si Ninita. Masaya ka ba, May?
Apo.
Oh, ayan. Sige, ayan. Busy pa siya kasi marami siyang ginagawa ngayong assignment. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aming YouTube channel. At shout out po sa ating mga kababayan dyan po sa Davao.